Birthday na ni Gelli! Birthday na ni Gelli! Birthday ni Gelli ngayon! Get, get out! Happy birthday, Sex Bomb Gelli!
Nitong Sabado May twenty-five ay masayang nag-celebrate ng kanyang ika fifty-first birthday ang aktres at T V host na si Gelli de Belen. Isang simple at intimate birthday celebration ang naganap sa isang sikat at kilalang fast food chain kung saan ay sinurpresa siya ng kanyang malalapit na mga kaibigan. Mula sa social media accounts ni Gelli de Belen ay masaya nitong ibinahagi sa publiko ang isang maikling video clip ng mga kaganapan sa inihandang birthday surprise party para sa kanya ng mga kaibigan. Sa video na naibahagi ay mapapanood natin na masaya siyang sinalubong ng mga ito habang kinakantahan ng masigabong happy birthday. Hindi naman naitago ni Gelli de Belen ang pagkagulat at saya sa mga mukha nito sa birthday surprise para sa kanyang kaarawan. Makikita din na bukod sa mga handang pagkain ay napakarami din ng kanyang birthday cakes. Samantala, bumuhos naman ng mensahe ng pagbati mula sa mga fans at netizens ang ika fifty-first birthday ni Gelli de Belen. Siyempre ay isa sa mga hindi nagpahuli ang kanyang mister na si Ariel Rivera. Sa Instagram account nito ay nagbahagi ito ng isang video ng mga hindi malilimutan na larawan at memories nila together. Kalakip naman nito ang isang matamis na mensahe niya para sa misis na si Gelli de Belen. Aniya sa kanyang caption narito, "Speak for itself, I love you honey, twenty-six wonderful years and counting." Maikli pero matamis na caption nito. Narito naman ating panuurin ang mga kaganapan sa ika fifty-first birthday celebration ni Gelli de Belen.
Birthday na ni Gelli! Birthday na ni Gelli! Birthday ni Gelli ngayon! Get, get out! Happy birthday, Sex Bomb Gelli! Look at ate! Thank you guys! Ate, punta ba ako dito?